Kung meron ganun pala, then eventually, yun, sana magkaroon ng pagkakataon Na ma- oo, na mag-ayos na lang ng face-to-face.
Na makapag-usap kayo. Mm-mm.
Hiningan ng reaksyon si Angelu De Leon sa panayam sa kanya ng talent manager na si Ogie Diaz, patungkol sa nabanggit ni Claudine Barretto na ayaw na niyang makasama sa proyekto ang ngayong konsehal ng Pasig City kung may gagawin mang reunion movie. Ani noon ni Claudine sa anniversary party ng mag-asawang Gladys Reyes at Christopher Roxas, ay nais niyang makasama sina Judy Ann Agoncillo at Gladys Reyes, ngunit paulit-ulit niyang sinabing huwag na si Angelu. Sa isang interview kay Claudine, naibahagi niya na nag-ugat ito sa pagbanggit ni Angelu sa kanyang pangalan sa tuwing mayroon raw itong proyekto na hindi nagustuhan ni Claudine dahil hindi lamang isang beses itong nangyari. Nais rin daw noon ni Claudine na makausap si Angelu tungkol sa bagay na ito, ngunit hindi sumagot sa kanyang tawag. Nang lumabas ang pahayag na ito ni Claudine ay walang anumang tugon na lumabas mula kay Angelu. At ngayon lamang siya naglabas ng kanyang saloobin tungkol dito sa pamamagitan ng interview sa kanya ni Ogie Diaz. Tanong sa kanya ni Ogie na kung may nababalitaan siyang mayroon nakakasamaan ng loob na hindi pa pala tapos, saad ni Angelu ay dasal na lang ang kanyang ginagawa. At kung sino man ang mas nakakaintindi ay siya na lang muna ang umintindi. Dagdag pa niya ay mahirap sabayan ang emosyon. Hindi naman raw mahirap humingi ng tawad. Ngunit may mga pagkakataon na hindi na kailangan pang humingi ng pasensya para patawarin ang isang tao. Sa tamang panahon na inilaan ng Diyos ay magkakaayos ang mga hindi pagkakaintindihan. Natanong din sa kanya ang inisyal niyang reaksyon nang malaman niyang nabanggit ang kanyang pangalan sa naturang event. Anya ay napangitin na lamang siya at grateful siya na nalaman ang saloobin ni Claudine dahil nabigyan siya ng pagkakataon na magnilay-nilay. Hindi rin niya binabalewala ang naramdaman ni Claudine at kung nasaktan man ang aktres. Sana raw ay magkaroon ng pagkakataon na makapag-usap sila at maayos ang hindi pagkakaunawaan ng taos sa puso sa bawat isa. Pahayag ni Angelu, yung initial reaction ko talaga, buti na lang wala na ako doon. Gusto mo ng showbiz answer, kung nandun ako, okay lang, pero kasi, hindi naman yun yung nangyari and I don't play what ifs in my life. I'm grateful na yung pagkakataon na yun, ganun yung nangyari. I guess, kailangan ko rin magnilay-nilay. Pero I don't want to disregard din kung meron siyang feelings na nasaktan. Kung merong ganun pala, then eventually sana magkaroon ng pagkakataon na mag-ayos na lang ng face-to-face and talagang sincere yung mangyayari. Nilinaw din niya na noong pumutok ang balitang galit sa kanya si Claudine ay hindi konektado sa aktres ang kanyang mga Instagram story na binigyang kahulugan ng mga netizens noon at tinanggap bilang cryptic post. Aniya, at first, hindi naman talaga yun yung intention. Mahilig lang talaga ako mag-share ng mga gusto kong ilagay sa archive ko. Pero yun nga, nung nakita ko, pwede rin nga naman.